Kapag nakarinig ka ng salitang kuripot, ano ang unang pumapasok sa isip mo? Madamot ba? KJ? Mukhang pera? Pero teka lang, baka hindi mo alam na ang mga taong inaakala mong kuripot, sila pala yung may disiplina, may ipon, at may direksyon sa buhay. Habang ang iba ay ginagawang fashion ang luho at utang, itong mga kuripot na ito ay tahimik lang pero unti-unti na palang nakakapag-ipon at umaasenso. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang 10 ugali ng mga kuripot na hindi dapat kinakahiya, kundi dapat mo pa itong tularan. Dahil kung seryoso ka na makaahon sa kahirapan, kailangan mo ring seryosohin ang disiplina sa pera. So ready ka na ba? Tara, simulan na natin! Una, marunong maghintay at hindi padalos-dalos sa gastos. Alam mo ba yung kilala mong kuripot, kahit may pera yan, ay iniisip niya muna kung bibilhin niya ang isang bagay. Yung tipong ilang araw niya munang pag-iisipan bago niya ilabas ang wallet niya. Yan ang tinatawag na delayed gratification. Hindi dahil sa wala siyang pambili, kundi dahil inuuna niya ang mas mahalaga para sa kanya. Marami sa atin pag sweldo, bili kagad ng bagong sapatos, bagong phone, kahit may maayos pa naman. Pero ang mga kuripot, iniisip niya, kailangan ko ba talaga ito? O gusto ko lang ngayon? Sila yung tipo ng mga tao na pinipiling maghintay at mag-ipon kaysa magpa-impress. And guess what? Sila yung madalas na may emergency fund, may puhunan para sa negosyo, at may peace of mind. Kaya next time na matukso kang gumastos kagad, tanungin mo muna ang sarili mo, kuripot ba ako o wais lang? Ang pangalawa, hindi sila nahihiya na magsabing pass na muna. Yung mga kuripot, sanay na sanay yan sa linya na ito. Ay, pass na muna ako, wala sa budget ko yan ngayon. Hindi sila natatakot na mawala ang image nila o masabihan sila ng cheap o kuripot. Kasi para sa kanila, mas mahalaga pa rin ang laman ng wallet nila kaysa sa tingin ng ibang tao. Samantalang ng iba naman, kahit gipit na, sige pa rin sa gala, sa kape sa labas, at yung mga paandar nila sa Instagram at Facebook. Pero yung mga kuripot, klaro ang priorities nila. Hindi nila ikinakahiya na i-turn down ang mga luho. Kasi para sa kanila, alam nila na hindi nila kailangan na sumabay sa agos para lang matawag na in. Dahil ang tunay na in ngayon o ang trending ay yung marunong magtabi ng pera at mag-invest nito. Ang pangatlo, may matigas na no sa utang na di kailangan. Ito yung mga tao na kahit ilang beses mo pang yayain na mag-loan para sa bagong gadget, hindi talaga sila matitinag. Kasi alam nila na ang utang para sa luho ay ang magpapahirap sa kanila at pwedeng humatak sa kanila pababa. Ang mga kuripot kasi, hindi basta-basta nagpapadala yan sa mga promo o hulugan. Hindi sila madaling matukso sa mga bagay na wala naman talagang long-term value para sa kanila. Kasi para sa kanila, ang pera na dapat ibayad mo sa utang ay dapat para sa investment na lang at hindi para sa bagong sapatos, hindi para sa concert ticket, at hindi para mapagsabihan na napag-iwanan lang sila. Sila yung mga tipo ng tao na mas gugustuhin na gumamit ng luma pero bayad naman, kaysa naman sa bago pero inutang naman.
Ito ang mindset na dapat tularan ng maraming Pilipino na gustong makaahon sa kahirapan. Ang pang-apat, mahilig maglista ng gastos. Madalas silang sabihan ng, "Ang grabe, kuripot naman, kahit piso linilista pa." Oo, dapat mo silang tularan. Ang mga kuripot kasi, hindi sila naglilista ng gastos para pahirapan ang sarili nila, kundi naglilista sila para alam nila kung saan napupunta ang bawat sentimo na kinita nila. Para sa kanila kasi, budgeting is not a burden, it's a superpower. Alam nila kung magkano lang dapat sa kuryente, sa pagkain, sa luho at sa savings. Hindi sila nabibigla pag paubos na ang pera nila kasi alam nila kung kailan sila dapat mag-adjust. At higit sa lahat, masarap sa pakiramdam na ikaw ang may hawak ng pera mo, hindi yung pera mo ang may hawak sa'yo. Ang panglima, marunong gumamit ng promo, discounts at rewards. Ang akala ng iba, ang pagiging kuripot ay yung pag-aabang lamang sa sale. Pero hindi ba yun ang mas matalinong paraan? Ang mga kuripot kasi, expert yan sa paggamit ng mga vouchers, points, cashbacks at mga loyalty cards. Minsan, sila pa yung may mas malaking natitipid kahit pareho lang ang binili ng iba. Hindi nila ikinakahiya ang paggamit ng mga senior ID ng mga lola nila kung legal naman. Hindi nila tinitingnan ang promo bilang kahihiyan, kundi bilang isang diskarte. Kasi sa panahon ngayon, bawat piso ay mahalaga. At kung may paraan para makatipid ng legit, bakit hindi mo pa ito gagawin? Ang pang-anim, marunong magluto at mas gusto na lang nilang magbaon o kumain na lang sa bahay. "Uy, food trip tayo, yan ang yayaan sa trabaho." Pero si Kuripot, magbabaon niya ng pagkain kaysa bumili. Bakit? Kasi alam niya na ang pagkain sa labas ay kadalasang doble o triple ang gastos at minsan hindi pa ito sulit. Ang mga kuripot kasi, sila yung tipo ng tao na magbabaon na lang ng kape sa thermos at may dalang kanin at ulam na pwedeng iinit sa microwave. Hindi dahil sa wala silang pambili ng Jollibee, kundi dahil ayaw nilang sayangin ang pambili ng bigas ng isang linggo para lang sa halaga ng isang meal. At kung tutuusin, mas masarap at mas healthy pa ang mga lutong bahay. Kaya kung gusto mong umangat ang buhay mo, mag-aral ka magluto at huwag ka mahiyang magbaon. Hindi yan pagiging cheap, kundi yan ay pagiging smart. Ang pangpito, hindi sila nahuhumaling sa brand o status symbol. Yung kuripot, minsan napagkakamalang baduy kasi hindi sila updated sa bagong phone, bagong sapatos, o bagong trending na damit. Pero guess what? May ipon naman sila. Hindi sila madaling mahumaling sa kung anong brand ng bag ang dala mo. Wala silang pakialam kung may logo ang sapatos mo o wala. Ang mahalaga sa kanila ay function over fashion. Kasi habang ang iba ay abala sa pagpapanggap na mayaman sa social media, ang mga kuripot naman ay tahimik na nag-iipon ng puhunan, nagbabayad ng mga utang at bumibili ng mga stocks. Tandaan na ang yaman ay hindi nasusukat kung ano ang suot mo, kundi sa pagkakaroon mo ng financial stability. Huwag ka mahiyang maging simple dahil madalas ang pinakasimpleng tao, sila pa'y may pinakamagandang kinabukasan.
Ang pangwalo, mas pinipili nila ang gamit na matibay kaysa sa mga mumurahin. Ang mga kuripot, hindi lang basta mura ang hanap. Gusto din nila ay matibay at sulit ang perang binayad nila. Kaya madalas, mas mahal pa ang binabayaran nila upfront. Kasi alam nila, in long-term value, mas makakatipid sila. Kasi imbes na bumili sila ng cheap na sapatos every 3 months, bibili na lang sila ng medyo mahal pero tumatagal naman ng 5 taon. Ganun din sa mga appliances, gadgets, at kahit sa mga furnitures. Hindi sila nagpapadala sa mga mura ngayon, gastos uli bukas mentality. Wais ang mga kuripot kasi iniisip nila ang future expenses. At hindi lang palagi yung puro pang now lang. Kaya kung gusto mong umangat ang buhay mo, wag lang basta mura ang bilhin mo. Isipin mo rin kung tatagal ba ito talaga habang ginagamit mo. Ang pangsyam, marunong magplano bago gumastos. Kung may bibilhin ang isang kuripot, may listahan yan, may budget, may timing. Hindi sila nagpapadala sa add to cart fever o FOMO. Hindi rin sila bigla-biglang bumibili ng mga bagay dahil lang sa bored sila o dahil may nakita sila sa TikTok. Ang mga kuripot kasi bago gumastos, pinag-iisipan muna nila kung kailangan ba nila, kailan nila ito kailangan, saan nila ito kailangan, at kung magkano. At madalas, may spreadsheet pa yung mga yan o simpleng notebook para lang mailista yung mga gastos nila. Hindi rin sila impulsive. Sila yung mga tipo ng mga tao na may plano at may backup plan. Kaya sila hindi basta-basta nauubusan ng pera. Dahil para sa kanila, every piso na meron sila ay may assignment. Kaya kung gusto mong umasenso, huwag ka rin padalos-dalos sa paggastos. Planuhin mo ang bawat galaw mo sa wallet mo. Ang pangsampu, marunong mag-invest at hindi takot sa financial growth. Ang akala ng iba, ang mga kuripot ay ayaw gumastos ng pera. Pero ang totoo, marunong lang silang gumastos para sa mga tamang bagay. Kaya nga madalas, sila pa'y may mga sariling negosyo, may life insurance, may mutual funds o mga stocks. Hindi dahil sa mayaman sila, kundi dahil pinaghandaan nila ito. Ang mga tunay na kuripot, hindi takot maglabas ng pera basta alam nila na may balik ito para sa kanila. Nag-aaral kasi sila tungkol sa pera, nagtatanong at nagre-research kasi ang goal nila ay hindi lang makatipid, kundi umangat ang buhay. At ayan dapat ang dapat tularan ng bawat Pilipino na gustong makaalis sa paulit-ulit na cycle ng kahirapan. At sa huli, ang pagiging kuripot ay hindi dapat kinakahiya dahil sa panahon ngayon ng inflation, utang at kagutuman, ang mga taong may disiplina sa pera ay hindi basta-basta natitinag. Hindi mo naman kailangan na maging mayaman kaagad, pero kung meron kang mindset ng isang tunay na kuripot warrior, panalo ka na sa laban ng buhay. Simulan mo muna sa maliit na bagay, tulad ng pagtanggi sa mga bagay na hindi kailangan, sa paglista ng mga gastusin, at sa paghintay bago bumili.
At unti-unti mo mararamdaman ang ginhawa. At balang araw, ikaw na yung tatawaging kuripot pero may investment, may savings at may direksyon. Kaya kung nagustuhan mo ang video na ito, share mo rin sa mga kaibigan mo na gastos ng gastos. Baka ito na ang kailangan nilang mapanood. Ikaw ba, kuripot ka ba o gastador? Type mo naman sa comment section below. At kung mahilig kayo sa mga videos tungkol sa pera, motivation o business, like and share nyo lang ang video na ito at kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video.